Ayun nga, binanggit nga ni Mr. Discaya yung three strike policy. Pag tatlong beses ka nang na-turn down, eh forever ano na, you are perpetually barred from participating in the bidding of contracts.
Po, magandang gabi, Kong, si Admar po ito. Sir, nabanggit niya na parang napilitan sila na pumasok dito sa kalakaran dahil nga doon sa parang panggigipit sa kanilang side na noon pwede silang magbid ng magbid ng magbid. Ngayon kasi parang daw merong blacklisting sa kanila kung sakali ilang beses na silang natatalo, parang gigipitin sila. So para hindi sila magipit kasi negosyo, pribadong sektor 'yan, kaya magigive in na lang sila doon sa mismong hinihiling ng gustong magkurap sa kanila. Na-confirm din po ba ito sa DPWH na yung pagpapalit ng mismong kanilang naging patakaran at meron ba silang nakikitang ganito yung disadvantages na maaring gipitin nga sila kung hindi sila tatalima doon sa hiling ng mga tiwali?
Ayun nga, binanggit nga ni Mr. Discaya yung three strike policy. Pag tatlong beses ka nang na-turn down, eh forever ano na, you are perpetually barred from participating in the bidding of contracts. Siguro, marahil itong mga district engineers, eh, wineaponize nila itong policy na ito para takutin ng mga contractors natin na eh, kailangan nyo makisama kung gusto nyo manatili sa negosyong ito, sa industriyang ito. Ito yung parang panakot nila at nakakalungkot man, pero hindi dapat ganun ang mangyari. Parang the contractors are compelled but to give in to the whims of these scrupulous district engineers or DPWH officials. Parang wala silang magawa. They are powerless. Wala silang magawa kundi, sige, sumunod na lang tayo kaysa mawalan tayo ng negosyo at hanap buhay.